Hello mga lalabs, mga vayots! Mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang gabi sa inyong lahat. Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, lalo na sa akong mga kababayan diha sa Davao. Mega love shoutout sa inyong lahat sa tibuok Davao Region. No? Sa mga kapwa ko po OFWs around the world, hello, mega love shoutout sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So, yung topic natin ngayon, noong July 2, may binalita dito yung Philippine Star. So, nilaglag din si Philippine Star ni Abalos. So, matatandaan ninyo na nung June 30, pumunta 'di ba si Tatay Digong at saka si Mr. President Duterte or former President Duterte at saka si Mayor Baste Duterte sa Maasin, Leyte, no? Kasi nga naka-on leave 'di ba si Mayor Duterte, Baste. So sinamahan niya yung kanyang tatay doon at namiesta sila na kung saan pinalagan ng isang baboy na kongresista ng Tingog Party List. Oh, hindi pa natin bukas sa yung ano natin, yung si Jude Acidre, yung baboy na kongresista ng Tingog Party List na nagmamantika ang puta. <clears throat> Ayan. So ngayon, balita July 12, July 12, July 2, 2024, eh, may balita ang Philippine Star na sabi daw dito ng DILG, no, Mayor Baste, pagpapaliwanagin ng DILG. Sabi dito, habang binabaha daw ang Davao City noong linggo, nasa Tacloban City naman umano si Davao Mayor Sebastian Duterte para mangampanya. Mangampanya. Baliw ba kayo, Philippine Star at Abalos? Hindi naman ngayon panahon ng kampanya at hindi naman tanga si Pangulo, dating Pangulong Duterte at si Mayor Baste Duterte na mangampanya sila doon. Lehitimong doon pinanganak ang dating presidente at may karapatan siya na pumunta doon anytime kung gugustuhin niya dahil wala naman nagbabawal doon eh. Bawal ba kayong pumunta sa Davao kung may Kadayawan, may araw ng Davao? Bawal ba kayo pumunta doon sa Cebu kung may Sinulog Festival? Bawal ba kayo pumunta doon sa Negros, may ano sila doon, sa Siquijor, doon sa Baguio, di ba may flower festival doon? Bawal ba kayo pumunta kung may okasyon? Kapag pupunta ba kayo doon, mangangampanya kayo, mga iho di puta kayo?
Ano naman, para daw mangangampanya. Sinong may sabi niyan na mangampanya? Si itong Crocodilos Martinos Romualdez at si yung kanyang baboy na ano, Tingog Party List na ano ba, nagmamantika, umakyat na sa utak yung aligi, si Jude Acidre. Oh, masyado kayong ano, obsessed sa mga Duterte. Akala ko ba, sinasabi nitong kampo, lalo ni Mike Tae, at the rest of ng mga bayarang vloggers ng Marcos at ni Romualdez na may kinsinas katapusan according to Nino Barzaga, eh wala na si Duterte. Di ba sabi ninyo mga Pulawan Pink CPP, wala nang kinang si Duterte. Eh, hindi na ano ngayon, hindi na, wala nang tawag dito, supporters. Eh bakit kayo parang hindi kayo matatae kung kapag pinag-usapan ang Duterte? Di po ba? Mangampanya. Ang tatanga ng mga iho di puta na to ay. Ganun kayo ka, ano, ganun kayo kapraning pagdating sa mga Duterte. Kahit alam naman ninyo na hindi ngayon panahon ng kampanyahan, sasabihin na nangampanya si Baste doon at si dating presidente. Takot kayo manalo si Baste Duterte pagka senador? Sabi pa dito ng Philippine Star, bunsod nito ay plano ng Department of Interior and Local Government or DILG na pagpapaliwanagin si Baste kung bakit wala ito sa kanyang nasasakupan o pwesto habang binabaha ang kanyang mga kababayan. Olol! Alangan naman na habang rumaragasa yung baha, eh, ano yun, sasalubungin ni Mayor Baste doon yung baha? Mga hinayupak talaga. May mga tao doon na nakakatalaga sa disaster area. O, yung mga nagtatrabaho dyan sa NDRRMC, di ba? Yun. So, mayroon doon tauhan, hindi si Mayor Baste Duterte yung kailangan. And besides, that time, on leave po si Mayor Baste Duterte. So, yung kanyang vice mayor doon ang in charge. So, bakit si Mayor Baste Duterte yung sisihin ninyo? Gusto lang talaga ninyo magpasikat gamit ang mga Duterte. Oh. Ang sabi dito, ayon sa DILG, nakasaad sa Local Government Code na ang local chief executive ay dapat nasa kanyang area. Kahit wala si Mayor Baste Duterte doon, kung meron siyang in charge doon na andoon naka-upo, andoon nakabantay, so ano ang problema sa inyo? Bakit pumuputok yung mga tiyan ninyo, butse ninyo sa inis kay Mayor Baste Duterte? Takot kayo sabihin na ninyong nangampanya. O ayaw ninyong manalo si Baste Duterte pagka senador. Mga bitter kayo.
So ito, mga lalabs, mga bayots, na balitang ito ng Philippine Star ay dinebunk po ito ng DILG. So ito yung statement ni Abalos. Oh, ito galing mismo ito sa ano ha, sa DILG talaga to. Oh, masyado lang maliwanag to, ano na to eh. Sabi dito ng DILG, statement of the Secretary on alleged DILG request for explanation from Mayor Baste, walang katotohanan. So, lumalabas dito na nilalaglag ni Abalos itong media outlet na Philippine Star. Pinagmukhang fake news. Pero sa tingin ko, mga lalabs, mga bayots, hindi yan basta-basta mag-publish itong Philippine Star kung hindi totoong galing talaga sa DILG. Kaso ang problema dito, itong si Abalos, kirat kasi ang puta eh. Ito yung sinungaling sa tingin ko lang. So sabi pa dito ng DILG, Department of Interior and Local Government, DILG, Benhur Abalos corrected a newspaper report alleging that the DILG will seek explanation from Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte in relation to flood in his locality last week. The news report stated plano ng DILG na pagpapaliwanagin si Baste kung bakit wala ito sa kanyang nasasakupan o pwesto habang binabaha ang kanyang mga kababayan. Ito po ay walang katotohanan as far as the DILG is concerned, said Abalos. So, ayan. Nilaglag kayo, Philippine Star, pinagmukha kayong tanga, sinungaling ni Benhur Abalos. Lusot na naman siya dito. So, <laughs> kawawa sila naglalaglagan na ngayon. So, si Mayor Baste hindi nagbigay. So, ito sa kanyang Facebook page, no, puntahan ninyo itong Davao City Local Government Units, basta LGU. Eh, nagbigay po ng tulong sa mga Dabawenyo na biktima po ng baha, no? So, ito, ayan yung mga relief goods na binibigay at ang nakasulat dito, walang Duterte rice dito ha. Hindi kagaya ng kay Martin. May Tingog coffee. <laughs> May Tingog coffee. May Romualdez rice. Ito ang nakasulat dito.
Ato. CSW, ito, Davao, CSWDO. O, itong nakalagay dito, welfare goods. So, walang Duterte or Baste Duterte or Duterte rice. O, Duterte welfare goods. Walang nakalagay. It meaning, hindi sila epal, no? Mga lalabs, mga bayots. Basahin natin, Davao City Government of Davao, the City Government of Davao through the City Social Welfare and Development Office and concerned barangay assistant families affected by flooding incident on June 30 and July 1. Recently, the city has been experiencing heavy rains. Oh, kahit doon sa amin, ganun din, no? Buti na lang tapos na sila nag-harvest doon ng mangga. Oh, umulan. So, yun. Tumulong doon ang Duterte. Walang Duterte rice, ha. Basta, ano lang. Yung nakapangalan lang doon sa kanilang lugar. Oh, so, yun. Sa mga nagsasabing wala si Baste Duterte during nga binaha ang kanyang lugar, mga putang ina ninyo, tatanga ninyo, hindi yan aalis kung walang kapalit, wala siyang karelibo doon, walang maiwan. Bubugo ng mga animal na to. Nasaan si Mayor Baste Duterte? Hinahanap siya ng kanyang mga kababayan. Mga ulol, mga iho de puta kayo. Hindi tanga, kagaya ninyo, si Baste Duterte na aalis na walang maiwang tao na siya ang mamumuno sa Davao City. Mga hinayupak.